Hello, good morning. Alam niyo po ba may pamahiin po about sa Friday the thirteenth? Okay, among po Western, ang Friday the thirteenth ay tinatawag nila na bad luck kasi yan po ay resimbolo din ng uh, mga number thirteen. Okay, for example, the Bible of Judas, a person who is said to have betrayed Jesus was the thirteenth guest at the Last Supper. Kaya, yung pang thirteen kasi si Judas yun, si Judas yung nag, nagkanulo kay Jesus, diba? Kaya tinawag yung Friday the thirteenth na malas. Especially kung ikaw po ay may lakad tapos meron pong dumaan sa'yo na itim na pusa, huwag ka nang tumuloy kasi yun ay bad omen. Kaya hindi siya favorable kung mag-open ka ng tindahan, mag-ano ka ng signing contract, bawal yun, baka traidorin ka sa kausap mo. Pero sa akin, naniniwala ako na ang Friday the thirteenth, especially pag nataon siya ng disperas ng full moon or full moon, kasi bihira po magka Friday the thirteenth pag full moon, ibig sabihin, for me, yan po ay considered as lucky, especially pag ikaw po ay malakas ang loob mag-open ka ng negosyo ng Friday the thirteenth, either pataas ka <laughs> or pababa. So, sugal lahat. Sugal pa rin. Yan po ang pamahiin ng Friday the thirteenth. At kung ikaw din po ay gustong magbili ng mga pampaswerte, Friday the thirteenth ang pinakamalakas na energy na makukuha mo kasi yan po ay kakaiba siya. Kakaiba siya sa lahat ng numero or yung buwan na natuon siya ng Friday the thirteenth. Follow for more!